Sa gitna ng paghihiwalay nina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla, naging usap-usapan ngayon sa social media ang mga litrato ng aktor at ni Andrea Brillantes na kuha sa magkaparehong lokasyon sa Spain. Naniniwala ang mga netizen na palihim na nagkita sina Daniel at Andrea sa Toledo, Spain. Ayon sa viral FB post ng netizen na si Kimbell, nag-secret travel di umano sina Daniel at Andrea. Si Andrea di umano ang unang nagpunta sa Spain habang si Daniel naman ay nagtungo muna sa Japan at pagkatapos ay pinuntahan na ang una. Ito yung pinagkakalat ni Andre sa mga friends niya na nagplan sila ng secret travel together ni Daniel Padilla. Totoo pala talaga na nagkakasama sila. Si Andrea ay unang nagpunta ng Spain tapos si Daniel ay pumunta daw ng Japan tapos pinuntahan si Andrea sa Spain, saad ni Kimbell. Lahat ng pictures ni Andrea from Spain is kuha daw ni Daniel Padilla at alam ito ng tatlong girlfriends ni Andrea. Sa vlog ni Vice na guest si Andrea, sinasabi niya na takot siya mag-travel mag-isa at ayaw niya mangyari yun pero nagawa daw niya para din daw for a change mag-isa sa Spain pero kahit ang layo nakakapag-picture, dagdag pa niya. Matatanda ang nagtrending ang isiniwalat ni Ogie Diaz na sinabi ng kanyang source na nagkikita ng palihim sina Andrea at Daniel. Nitong November 30 ay naindang ang social media dahil finally ay inamin na ni Kathryn na nagwakas na ang 11 years relationship nila ni Daniel.